Sabi, picturean ka.
Ayan guys, ito na ang panglabing isang mabibigyan natin ng ayuda galing kay Sir Eduardo de la Cruz. Ayan po. Ito po. Si Rafael ano?
Navales.
Navales, ayan po, isang PWD na wala na sa kanya nag-aalaga. Nag-aalaga po, ayan po, kasama po. Nag-iisang, ano? Nag-iisa na lang siya po ang namumuhay na mamayan. Ayan po. PW po ito. Pero po, ang may alam ko po sa kanya pong tao, yan po katabi niya po. Okay po, message ka pa. Isa lang message ka? O siya, isa lang?
Siya na lang.
O, di man ito magtatawa, magtaram. Magtaram ka lang para ano, matabangan nimo. Sa ibigan sa may ano. Para kung sakaling may ayuda, oh, ayusin mo pagtaram. Ano?
Po, humihingi po ako ng tulong sa mga may puso na ito pong iniwan sa akin nung lulahin ko. Nangangailangan ng tulong para maipagamot siya. Eh, hindi ko naman ho kayang ipagamot kasi wala rin kami. Sana po, kung sino man po ang may puso na kayang tumulong dito, kailangan po namin ng ano para maipagamot po ito, kung ano po ang kanyang nararamdaman. Kasi ano ko na po ito sa doktor, sabi ano lang daw yun, kaya naman daw kontrolin ang isip. Sinasabi ko naman sa kanya, kontrolin niya, pero hindi niya daw kaya.
Okay. Ayan po, ibibigay na natin po ang bigas dito para ano po. Ayan po.
Maraming salamat po sa nagkawanggawa po sa grasya na to.
Sir Eduardo de la Cruz, pasalamat ka.
Salamat po, Sir Juan de la Cruz.
Oh, Eduardo de la Cruz.
Eduardo de la Cruz. Maraming maraming salamat po. Malaking bagay na po ito.